Hello po mga kapatlin lovers natin. Hello po sa ating lahat. Good morning everyone. Good morning, good morning po. Ayan, update po tayo sa ating Patlin lovers kasi may nabasa po ako sa mga comment at ang balak ko po sana is hindi muna tayo mag-update hanggang wala tayong magandang pag-uusapan. Ang balak ko po sana is pag nakausap ko na si Patrick Bolton or kung sino man ang representative sa kanilang admin is saka po ako mag-update. Ang problema po ay ang dami na po nag-aantay ng ating update. Ayan, shout out po kay Kuya Jacinto. Ayan, si Kuya Jacinto po. Tinatanong po niya kung sino yung mga kasama ni Patrick Bolton. Ayan po, ang kasama po ni Patrick Bolton ay yung pong mga staff ng hotel kung saan po nagkaroon siya ng parang meeting bilang isang US Navy. Yun po ay mga staff sa hotel. Yun po yung mga, ang iba po ay mga waiter, waitress, yung iba po ay manager, yun po ay mga nandun sa kanyang pinagmitingan. Eh siyempre po, kilala po siya kasi nga po Patlin Lovers, nakipag-picturan po sa kanya at sobrang bait naman po ni Patrick Bolton para hindi po sila tanggihan. Kaya yun po, tuwan-tuwa yung mga nandun, hindi po yun na girlfriend ni Patrick Bolton, hindi po yun na kasamahan ni Patrick Bolton, kundi yun lang po yung mga staff dun sa hotel kung saan sila na yung restaurant na kinainan nila, pinagmitingan nila is yun po yung mga staff dun. Kakilala po siya kaya po yun nagpa-selfie. Kahit sino naman po na makakita kay Patrick Bolton is magpapa-selfie po talaga. At ngayon, kinunan din sa cellphone ni Patrick Bolton mismo, bukod dun sa cellphone ng kanyang mga kausap, na meron din po. Yan, kanya-kanya po silang post. Kaya po, yung pong tinatanong ni Kuya Jacinto kung sino yung mga yun is, yun po ay mga staff sa kanyang, kung saan sila nag-meeting na restaurant sa hotel. Isang hotel po yun siya pero restaurant na malaki, yung parang sikat na restaurant. Hindi ko lang alam kung saang lugar yun, pero yung po yung nabanggit niya is mga staff sa napagmitingan nila, yung mga waitress sa isang restaurant. Ayan, isang hotel po na may malaking restaurant. Hindi ko alam kung anong, hindi ko na kasi natanong. Start nung nag-message siya sa GC is wala na po siyang sagot ulit. Start noon hanggang ngayon, hindi pa siya nagsisend ng mga chat. Kahit po sa admin natin, kahit po sa kanino, kahit kay Sir Ricky man, hindi pa po siya nagsisend ng mga chat. Wala pa rin po siyang post sa Facebook, sa lahat ng mga IG niya, wala pa po siyang picture. Kaya yan po ang iniintay ng iba.
Yun po yung iniintay na update. Pero ang sabi naman po nung iba nating mga kapatid lovers is wait lang tayo at intayin lang natin kung ano talaga ang totoo, kung ano talaga, kung sila ba talaga. Kaya sabi po nila, wag daw po mawala ng pag-asa. Meron din naman nag-comment na move on na lang tayo kasi ayaw ni Patrick Bolton sa atin. Ayaw na lang din natin sa kanila. At ngayon din po, yung isa po nga pinaka sekretary ng ating GC is may personal na problem po. Ayaw po niyang sagutin yung mga katanungan ko sa kanya na bakit po siya nag-leave sa GC, bakit po, ano pong nangyari kasi yung pong presidente natin kako ay na-busy na rin tapos kayo po ay biglang nag-leave. Meron po bang hindi pagkakaunawaan? Tapos ang sagot po niya is no comment daw po siya. E di hindi na lang po natin na kinulit kasi nga po ayaw na lang din natin na guluhin siya. E di ngayon naghahanap tayo na kung sino mapapagtanungan natin. Start po nung nag-back out si Patrick Bolton sa meet and greet na balita na okay na daw yung mga army, lahat na naka-prepare na lahat na magbabantay, bawal ang mag-live, may mga pag-games na nakaplano, may mga kung ano-ano pa po nga mga plano yung mga Patlin lovers natin. Eh, ang problema po is, yun nga po, biglang nag-back out tapos may hindi pagkakaintindihan ata, kaya parang ganun po yung nangyari. Eh parang may sisihan na nangyayari, meron din namang panghihinayang, kaya hindi po natin alam kung ano po yung punot dulo kasi naghahanap po tayo kung sino yung may interview natin, eh hindi po sila nagsasalita. Ano po sila, tikom ang bibig lahat. Lahat po ng tinatanong ko is no comment daw po. No comment. Lahat puro no comment. May personal daw po na problem. Yun ang sagot sa akin. Kaya siyempre sabi ko, okay po, sige po, pasensya na po sa abala. Yun po yung sagot ko. Kaya iginagalang ko naman po yung sagot nilang gano'n na ano, na yung message nila, yung ano nila na no comment daw po at may personal daw po silang problema. Kaya yun lang ang masasagot niya. Kaya humingi na lang po ako ng pasensya. At ganoon din po sa ating presidente, wala pa rin po siyang update kung ano, start nung sabi na kinukulit niya yung ano, si Patrick Bolton, kinakausap niya. Basta ang mga sagot ni Patrick Bolton sa kanya noon is iba. Ay ang sabi naman ni Ma'am Virgie is intayin na lang daw kung ano yung final na desisyon ni Patrick. Sabi naman ng iba, Baka may iba ng girlfriend si Patrick, baka naman ayaw niya talaga. Tapos may nung nagko-comment din, nakita ko din na may nag-comment po dyan na, Ma'am Job, yun po ay sa Wowowin lang. Yun po ay ano lang nila, trip lang nila sa Wowowin, parang ano lang, pampasaya lang, pampa-good vibes lang sa mga tao. Start po nun, wala na po, hanggang dun lang po yun. Pero nabalita po kasi na pinapadala ng flowers si Herlene at lagi po siyang, ay yung nakaraang ano ay sinusundo pa siya noon nung bago pumunta ng US si Patrick para yayaing kumain sa labas. At sinabihan pa ni Patrick na yun ang gusto niyang ano, yung ugali na Herlene ang gusto niya bilang sa isang babae. Yun ang po yung pagkakasabi niya noon. Kaya yun, inabangan po ng mga Patlin lovers natin yun. Kaya yan, update po tayo. Gawa na, ayan ang pula ng mata ko. Gawa po ng ang dami pong mga katanungan ng iba. Ayan po, sa mga nagtatanong po at nagsasabi po na intayin daw po yung kung anong totoong desisyon ni Patrick, intayin daw po kung ano yung totoo, intayin natin daw kung ano yung mga kasagutan. Yun po yung ibang sinasabi nila sa comment. Ang karamihan naman po is huwag natin pangunahan ang desisyon nila. Silang mas nakakaalam. Kaya huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga sabi-sabi. Yun po yung sabi naman ng iba. Ay hindi po pare-parehas yung mga komento nila kaya nakakagulo po. Kaya yung lahat po ng mga nabasa natin is hindi man po natin nare-replyan, ito na po yun. Kung ano po yung inyong pananaw, kung ano po yung gusto ninyong mangyari, kung gusto nyo nang bumitiw, kung gusto nyo pang sumuporta at magantay, nasa sa inyo po yun. Pero isa lang po masasabi ko, no comment lang po ako kasi ayoko pong mangako na maging okay sila tapos hindi pala. Ayoko rin po magsabi na hindi na sila okay tapos yung pala okay na. Yun po yung ano, iintayin lang po natin kung ano po yung mismong manggaling sa bibig nilang dalawa. Yung sabihin ni Patrick ng malinaw at mag-decide din si Herlene ng malinaw para po hindi po tayo nanghuhula kasi mahirap naman po yung update tayo ng update tapos hindi naman totoo. Everyday update tapos nililito lang yung mga senior citizen natin, mga Patlin lovers natin. Kaya po, ayan, kayo na po yung hinahayaan kong magdesisyon. Kayo na po yung bahalang mag-isip kung ano po yung Nasa puso po ninyo, yun po yung gawin ninyo. Huwag po yung base sa sinasabi ko, huwag po yung base sa, ay, sabi ni Ma'am Jobs, baka maging okay pa. Sabi ni Ma'am Jobs, baka maging may posibilidad o kaya may communication sila. Ay, wag niyo pong isipin na ako po yung nagsasabi sa inyo na ganun. Kung ano po yung nararamdaman ninyo, kung ano po yung nasa isip nyo, yun po ang sundin ninyo. Huwag po yung dahil sa sinabi ko lamang po na ganun. Huwag po yung ano, kailangan po may sarili po kayong desisyon na ay, hindi ako susuko. Mag-aantay at mag-iintay ako. 4 years nga ako nag-intay, ngayon pa ba ako susuko na nandito na si Patrick Bolton sa Pilipinas? Kayo po ang magde-decide na mga ganyan. O kaya naman na, 4 years yung inintay tapos wala, titigil na ako, hindi na ako aasa. Kayo po ang magde-decide kung ano po yung inyong kagustuhan. Ano po, ayoko pong diktahan kayo na sundin nyo yung sinasabi ko, sundin nyo yung ano, yung kung ano yung mga update ko. Huwag nyo pong gagawin na dahil sa sinabi ko. Kailangan po ay dahil sa kagustuhan po ninyo, dahil sa umaasa kayo, dahil sa parang gusto nyo talaga na maging sila. Yun po yung sa kailangan na ganun po ang isipin ninyo. Kaya ayan po, update ko lang po yun. Ayan po, maraming salamat po. Ayan po, Kuya Juanito, Kuya Jacinto, ayan. Ito na po yung update natin kung sino po yung mga kasama ni Patrick Bolton. Yun po ay mga paparazzi lang na fans po niya na staff po sa isang hotel. Yan po, yung iba'y waitress. Yun po, manager, may supervisor pa na nagpa-picture sa kanya, yung maganda ang bihis. Kita naman po sa kasuotan kung sila ay supervisor o manager or waitress lamang. Ayun po yung makikita natin. Ayan po, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at ingat po kayo. Advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.